Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Ay talaga ang laki ng pinsalang
Bumigay ang isang bahagi ng kalsada sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela.
Nangyari ito sa kasagsagan ng ulan bunsod ng Bagyong Aghon.
Mahigit 20 pamilya ang inilikas. Live mula sa Valenzuela, may unang balita si James Agustin. James, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Gan, Susan, Maris, good morning. Alam nyo, kahapon pa nakabantay yung mga rescuer sa bahagi ng gumuhong kalsada dito sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela. Yung ilan naman mga lumikas na mga pamilya sa evacuation center nagpalipas na magdamag. Bantay sarado ng mga rescuer ang Agustin Street sa Barangay Karuhatan, Valenzuela City matapos bumigay ang bahagi ng kalsada sa gilid ng ginagawang City Hall. Nasa 30 metro ang haba ng kalsada na nagkaroon ng bitak at gumuho. Kwento ng isang residente, nangyari yan kahapon ng tanghali sa kasagsagan ng ulan. Pero bago pa raw mga pag-uulan nitong weekend, napapansin na nila ang mga bitak sa kalsada.
Matagal na pong lumalaglag tong drainage na ito. Lumalaglag na po. Tapos di, yun nga po, di umulan ng umulan. Ayan, ngayon ganyan na, kalala. Pinlasteran nila kahapon, nakailang semento sila, kasi ididikit daw.
Katunayan, may bahagi ng kalsada na una nang bumigay noong nakaraang linggo. Hilera pa man din ng mga bahay ang nakatayo sa lugar. Kaya pangamba ng mga residente.
Ayan, bitak. Eh, tapos tapat po nung bahay namin, baka siyempre, baka gumuho. Wag naman sana mag-collapse tong ano, yung mga kabahayan namin dito. Kung mag-collapse man, eh, ano ba to, pananagutan ho ba nila?
Nasa 21 pamilya katumbas ng 79 na individual ang lumikas sa pinakamalapit na eskwelahan. May ilang residente naman na pinili na manatili muna sa kanilang bahay. Handa raw ang CDRRMO kung kailangan silang ilikas.
Diyan na muna sila kasi sir, nakadepende sa kanila dahil ayaw pa nilang iwan yung kanilang mga tirahan. Ang assessment kasi namin, yung pagguho na yan dahil sa patuloy na pag-ulan, possible na lumambot po yung lupa. Yun din po yung mga naging tendency para magkaroon ng pagguho.
Susubukan pa ng GMA Integrated News sa makakuha ang panig ng lokal na pamahalaan.
Samantala, Igan, papakita ko lamang yung sitwasyon dito. Ito po'y bahagi ng gumuhong kalsada. At kung makikita nyo, napakalaki po talaga nung bitak dyan sa gitna. Sinasabi sa atin ng mga residente, ito daw drainage talaga. At ito pong wall na nakikita nyo, yung yero dito na tumagilid sa gilid. Ito po'y bahagi ng ginagawa na City Hall dito sa Valenzuela. At itong kalsada na ito, Agustin Street po ito, wala ka na makikita talaga na tao dahil karamihan ay nandun sa evacuation center. Though may ilan naman na nandito pa at pinapayagan sila ng CDRRMO dahil nandito naman yung bahay nila at hindi pa naman nagpapatupad ng forced evacuation. Igan.
James, kumusta naman yung mga lumikas na residente? Saan sila ngayon?
Yes, Igan, doon sa pinakamalapit na eskwelahan, walking distance lang mula dito sa residential area, doon natin nakita yung mga residente. May ilang mga classroom na binuksan at nagtayo doon ng modular tents yung mga taga-barangay. Ngayon, hindi na muna sila papayagan na makabalik dito dahil kung makikita mo talaga, ito yung makipot yung kalsada na ito, no? At kinakain talaga yung ilalim nitong lupa na ito at nakita natin na palaki ng palaki yung bitak. Nung pumunta tayo dito ay hindi pa naman ganito kalala, mas malala yung sitwasyon ngayong umaga. Igan.
Maraming salamat, James Agustin.
Magdamag na naranasan ng ulan sa ilang bahagi ng Aurora Province. Ang latest na sitwasyon doon sa Unang Balita live ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV1 North Central Luzon. Jasmine?
Susan, sa mga oras na ito, tuloy-tuloy yung pag-iikot na isinasagawa ng PDRRMO sa iba't ibang mga bayan sa probinsya para malaman yung sitwasyon ng mga residente, lalo na yung mga nakatira sa coastal areas. Magdamag na naranasan ang buhos ng ulan sa probinsya ng Aurora. Ang ilang residente sa barangay Suklayin sa bayan ng Baler nababahala sa posibleng pagbaha, lalo na kung magtutuloy-tuloy pa ang pag-ulan. Ang pamilya Soliano, pinakikiramdaman muna ang sitwasyon bago nila simulan ang pagtataas ng mga gamit.
Pagka malakas po yung ulan, bumabaha po dun sa likod namin. Pagka po ano, dati hanggang dito po, bumabaan po siya.
Pag malakas kasi yan, talaga abot dito ang tubig.
Dahil sa walang tigil na pag-ulan, naranasan ang landslide sa ilang bahagi ng San Luis. Agad namang nagsagawa ng clearing operation ng Aurora PDRRMO at PNP. Bandang alas 8 ng gabi nang maranasan din ang pagtaas ng alon sa baybayin. Binabantayan sa ngayon ang mga bayan ng Dingalan at San Luis dahil sa banta ng storm surge.
Ito yung talagang una po dadaanan ng truck po. Ito po yung munisipyo po ng Dingalan. Tinitingnan din po natin ito yung apat na coastal barangay ng munisipyo po ng San Luis.
Magdamag na nakabantay ang mga rescue personnel sa iba't ibang bayan sa Aurora dahil sa inaasahang epekto ng Bagyong Aghon.
Susan, suspendido ngayong araw ang klase at trabaho sa pampubliko at pampribadong mga paaralan, ganun din sa mga tanggapan dito yan sa probinsya ng Aurora. Samantala, patuloy pa rin pinag-iingat ng otoridad ang publiko, especially inaasahan na mas mararamdaman yung epekto ni Bagyong Aghon ngayong umaga. Susan?
Jasmine, may mga naitala bang casualty dyan sa lalawigan ng Aurora at may yung mga inilikas na residente, kung meron man, eh, umabot sa ilan ang bilang?
Sa monitoring, Susan, ng PDRRMO Aurora as of 5 a.m. ay, well, magandang balita dahil wala namang naitalang casualty dito nga sa probinsya ng Aurora. Pagdating naman doon sa mga evacuees, well, kahapon, nag-abiso o nagrekomenda ang PDRRMO na magsagawa ng preemptive evacuation, partikular sa bayan ng San Luis at maging sa bayan ng Dingalan. Pero dahil sa mas maayos naman yung weather condition magdamag, actually, Susan, mas malakas pa yung buhos ng ulan nung Sabado at kahapon, ay wala namang inilikas sa mga evacuation center. Magkaganon pa man, naka-standby pa rin yung mga rescue personnel in case na may mga kailangang ilikas ngayong umaga. Susana?
Maraming salamat at ingat ka, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Ay talaga ang laki ng pinsalang
Nakaalerto ang mga residente sa Baseco, Maynila para sa posibleng pagbaha kapag nagtuloy-tuloy pa rin ang ulan dahil sa Bagyong Aghon. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Iga, magandang umaga. Bahagyang umaaraw pero may binabantayan pa rin tayong sama ng panahon kaya hindi pa rin napapanatag ang mga taga rito sa Baseco, Maynila. Sa kabila ng banta ng Bagyong Aghon, naging mapayapa ang magdamag sa bahagi ng Manila Bay sa Baseco, Maynila. Malaking tulong na mahina at hindi panay ang pag-ulan. Pero dahil mababang seawall lang ang pagitan ng dagat sa mga bahay, isto lang isang mata nila ang gising lagi tuwing may bagyo. Magdamag pinakikiramdaman ng hampas ng alon at tinatansya kung dapat nang lumikas. Kapag malakas daw kasi ang pagbayo ng hangin at sinabayan pa ng buhos ng ulan, nakakaabot sa mga bahay ang mga tubig mula sa dagat.
Kung pag laki ng tubig, kung pag high tide, mahampas kasi yung tubig dito, alon. Ay, pag low tide ganyan, okay lang. Pag high tide na po niyan, maabot po yan hanggang doon sa kabahayan.
Malaking abala ito para sa mga residente rito kung sakali, pero nakasanayan na rin nila ito dahil bahagi ito ng buhay ng pagtira sa gilid ng tabing dagat tulad ni Freddy Adile na ilang dekada nang nakatira rito.
Taas, mataas ang ano. Pero diretso ang tubig sa ano eh, loob eh. Lumalaki ang tubig, alon pag tagbagyo.
Igan, sa ngayon, so far so good pa. Kung makikita ninyo yung alon ng dagat sa aking likuran, ito ay banayad pa sa ngayon. Ito ang unang balita mula rito sa Baseco, Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nagka-landslide sa bayan ng Baler sa Aurora. Ayon sa pulisya, lumambot kasi ang lupa dahil sa pag-uulan dulot ng Bagyong Aghon. Patuloy rin nilang minomonitor ang kalagayan ng mga residente. Sa bayan ng Dilasag naman, nahirapan dumaan ang mga motorista matapos umapaw ang tubig mula sa ilog bunsod din ng pag-uulan. Pansamantala namang itinabi ng mga mangisda sa Dinalungan, Aurora ang kanilang bangka. Ipinagbabawal muna kasi ng lokal na pamahalaan na pumalaot ang mga mangisda dahil sa Bagyong Aghon.
Ramdaman din ang pananalasa ng Bagyong Aghon sa iba't ibang lugar sa Batangas. Alamin natin kung ganyan pa rin ang panahon doon sa Unang Balita Live ni Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Denise, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Marie, sumikat na si Haring Araw dito sa Batangas City at panakanaka hanggang sa wala ng pag-ulan ang nararanasan sa Kalakhang Batangas kumpara sa maghapong pag-ulan kahapon.
Malalakas na hangin at ulan, yan ang gumising sa mga residente sa San Juan, Batangas hanggang mag-umaga ganito ang sitwasyon sa lugar. Kita ang pagbayo ng malakas na hangin sa mga puno. May ilang poste na rin ng kuryente ang natumba dahil sa lakas ng hanging dala ng Bagyong Aghon. Wala pa ring supply ng kuryente sa lugar. Humambalang sa kalsada ang ilang natumbang puno. Ang ilang residente sa Barangay Calicanto tulong-tulong sa pagbubuhat ng natumbang puno sa gilid ng kalsada. Binaha rin ang ilang lugar sa bayan. Naglagay ng pangharang ang ilang residente para ilihis ang umaagos na baha. Ang magkakapatid ni Marie Chris na mula sa Barangay Mabalanoy lumikas na sa Barangay Hall dahil sa takot na tumaas pa ang baha sa kanilang lugar.
Gawa ng kakawawa po. Pag nabahat na ano po, baka po delikado. Tatakot po. Sana po tumigil na po ang paglakas po ng ulan tsaka yung hangin.
May ilan pang lumikas na residente ang pansamantalang nananatili sa paaralan.
Kung maaari, wala muna pong masyadong lalabas ng bahay kasi po may mga yerong nagliliparan sa daan. Huwag po silang mag-atubiling lumapit sa barangay kung may kailangan.
Malalaking alon ang humahampas sa baybayin sa bayan naman ng Mabini. Ang ilang bangka halos tangayin ng mga alon. Ramdam din ang Bagyong Aghon sa Lipa City, Batangas. Natumba ang poste ng kuryente sa Purok 7 sa Barangay Anilao sa nasabing lungsod.
Walang humpay na pag-ulan din ang naranasan sa Batangas City sa magdamag. Maya't maya ang pagbugso ng malakas na hangin. Ilang lugar din sa lungsod ang nawala ng supply ng kuryente. Sa Batangas Port, kanselado pa rin ang biyahe ng mga barko sa lahat ng destinasyon dahil sa malalaking alon. Kailangan pa namang makauwi sa Puerto Galera ni Salahudin para sa graduation ng anak pero bigo siyang makabili ng tiket. Galing pa siyang Lanao del Sur.
Ay, hindi pa daw pwede mag-release ang ticket dahil wala pa, may signal pa daw.
Sa huling tala ng Philippine Ports Authority, sumampa na sa mahigit 2,000 ang stranded na mga pasahero.
Ay, kailangan magtiis kasi no choice tayo eh. Andito na eh. Wala namang may gusto niya na may bagyo na darating. Para na sa kaligtasan.
Nakasakay na kami, kaso pinababa kami dahil tumaas na nga yung may signal level na, level 1 na. Tapos ngayon, nagtenga na kami dito hanggang halos lahat nakansela na.
Depende sa laki ng barko ang pinapayagan. Pero mostly kung may gale warning tayo, hindi pinapayagan yung mga maliliit na barko.
Wala pang ulat ng mga nag-evacuate sa lalawigan ayon sa PDRRMO Batangas.
Maris, sa huling mensahe ng Coast Guard Batangas, wala nang mga stranded na pasahero dahil balik biyahe na ang mga sasakyang pandagat ngayong araw at inaasahang makakapagtawid dagat na ang mga stranded na mga pasahero sa Pantalan. Live mula rito sa Batangas City, balik sa inyo.
Maraming salamat at ingat kayo dyan. Buti na lang umaraw na. Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Nagpapatuloy ang kontrobersyal na usapin kaugnay sa tunay na pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. At kaugnay po niyan, mga kapanayam po natin si Senadora Risa Hontiveros. Magandang umaga po sa inyo, Senadora Risa. Si Maris po ito. Live po tayo sa Unang Balita.
Yes, magandang umaga rin po sa iyo, Maris, at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Senator, una sa lahat, sa punto pong ito, may nakikita na po ba kayong linaw tungkol sa tunay na pagkatao ni Mayor Alice Guo?
Ang hirap eh. Ang gulo kasi ng kwento niya.
<laughs>
Ang daming kasinungalingan, daming inconsistencies. Kaya ang tanong pa rin ng bayan, hindi nga ba siya Pilipino? No? Totoo kaya na Chinese talaga si Mayor Alice Guo? At importante yung itanong dahil si Mayor Alice na walang maayos na record dito sa bansa, ang siyang naging instrumento para makapasok ang napakalaking kumpanya ng POGO sa Pilipinas. Na ayon sa Intel, no, ay sangkot naman sa surveillance at hacking activities, lalo na sa mga government websites.
Eh kung yung iba sa atin, eh, hirap na hirap kumuha ng national ID dahil kulang sa papeles. O kaya nadidelay sa paghahanap ng trabaho dahil hindi makakuha ng school record. Si Mayor Alice, hindi. Dahil siya nagkaroon ng negosyong babuyan, naging incorporator sa napakaraming negosyo at higit sa lahat, nakapag-file pa ng candidacy kahit manipis ang mga dokumento niya. So, nitong pangalawang hearing, akala natin mas <laughs> maliliwanagan na tayo sa pagkatao niya. Pero mas lalo lang lumabo ang daming kasinungalingan niya. Sabi niya, anak siya ng kasambahay na pangalan ay Amelia Leal. Iniwan lang daw siya sa tatay niya pagkatapos siyang iluwal. Pero nung tinignan namin yung birth certificate niya, yung nanay niya na si Amelia Leal ay kasal pala sa tatay niya na si Angelito Guo.
At may dalawa pa siyang kapatid.
Natuklasan din namin. At anak ko, hindi lang dalawa pala, Maris, tatlo.
Ay, hindi pala. Tatlo pa.
Oo. Ang nadiskubre namin sa mga dokumento ay dalawa. Pero nung hearing, nung nagsalita yung resource person ng PSA, sila ay nakapagsabi na may pangatlo pang kapatid, yung Wesley, na tulad nung unang dalawang natuklasan namin, sina Sheila at CMN, ay may parehong magulang kay Mayor Alice Guo.
Alright, so Senator, may mga dokumento na raw kasi na isinumite ang Commission on Elections sa Office of the Solicitor General tulad ng Certificate of Candidacy, pati na rin yung SOCE, yung Statement of Contributions and Expenditures ni Mayor Guo.
Yes.
Paano po ito makakatulong dun sa investigasyon ng Senado?
Well, kung ang tanong kasi sa misteryong Mayor Alice Guo ay yung kanyang nationality, kung mapatunayan na hindi totoo ang kanyang birth certificate, pati yung usapin ng kanyang pagiging mayor ay mako-call into question. Kaya natanong din namin yan kay Comelec Chair Garcia nung nakaraang hearing, anong mangyayari? Sabi niya may at least dalawang prosesong pwedeng i-initiate para maaring tanggalin din sa posisyon si Mayor Alice Guo. At depende sa kung anong proseso ang gagamitin, maaring yung pangalawang may nakakuha ng mataas na boto sa pagka-mayor ang humalili sa kanya o maari namang ang kasalukuyang vice mayor ang pumalit sa kanya bilang mayor.
Senator, sakali pong mapatunayan na hindi Pilipino si Mayor Guo, ano po yung susunod niyong hakbang? At inaasahan niyo po ba na may mapipiga pa kayo dun sa susunod niyong pagdinig? Kasi parang lumalabas na kahit na ano yung itanong niyo, nagsistick lang siya sa isang narrative at halos hindi naman nasasagot yung ibang mga tanong. Paano po ba ang mangyayari?
Yun na nga eh. Hindi talaga nasasagot, paikot-ikot, paulit-ulit, pero halatang halata namang hindi nagsasabi ng totoo. Actually, Maris, ang susunod na hakbang namin bago pa ang isa pang hearing ay yung executive session. Dahil meron po tayong mga executive departments at agencies, kasama na mga intel agencies, Na mas gusto pang magbahagi sa aming komite pero hindi pa nila magawa in open hearing. So gagawa po kami ng isang executive session ngayong mga panahong ito, Mayor Alice, habang Mayor Alice tuloy na tawag ko sa iyo, Maris.
Okay.
<laughs> Sorry, pasensya. Kasi parang nasa top of mind talaga siya sa mga panahong ito.
Oo. Opo.
Habang tumatakbo itong adjournment namin, magsasagawa na kami ng executive session at palagay ko sa executive session na iyan, mas marami pong lalabas talaga at ma-establish tungkol sa kanyang connection sa POGO, sa criminal connections at pati sa kanyang hindi maipaliwanag na kayamanan. Yun ang maghuhubog sa aming susunod na hearing at palagay ko mas magiging solido na yung aming mga findings at magiging recommendations tungkol sa kanya sa aming committee report.
Pero Senator, invited din si Mayor Guo dun sa executive session na yon para harapan na, no? Diretsahan na niyang masagot kung ano man yung sasabihin ng mga agencies.
Posibleng ganon, posibleng hindi rin, Maris, no?
Okay.
Depende sa aming ma-finalize na mga tanong na ihaharap sa executive agencies na yan. Pero kung sa akin lang, mas posibleng imbitado siya. Pero piling-pili ang mga resource persons at pasensya muna, Maris, ha, kayong mga media ay hindi muna imbitado, kundi sa susunod pang hearing, public hearing.
Alright. Opo. Pero aabangan namin ang magiging resulta niyang executive session na yan.
Yes, please.
Maraming maraming salamat po sa inyo pong panahon, Senadora Risa Hontiveros.
Salamat. Maraming salamat din.
Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, Maris. Magandang umaga.
Nananatiling kampiyon ang Perpetual Altas at Benilde Lady Blazers sa NCAA Volleyball Tournament. Four-peat na ang Altas matapos manalo sa Season 99 Men's Volleyball at three-peat naman ng Benilde Lady Blazers sa Women's Finals. Yan ang Sports Hirit ni Von Aquino.
Intense sa naging labanan sa Finals Game 2 ng NCAA Season 99 Volleyball. Sa men's finals, muling nagharap ang defending champion University of Perpetual Help System Dalta Altas at Emilio Aguinaldo College Generals. First set pa lang, nagpasiklab agad ang Perpetual Altas. Tinambakan ng EAC Generals sa score na 25-14. Exciting naman ang naging rally sa second set kung saan nagpakawala ng powerful attacks ang Altas players na sina Louie Ramirez at Jefferson Marapo. Dahil sa matinding opensa, panalo pa rin sa second set ang Perpetual Altas sa score na 25-22.
Makapigil hininga naman ang rally sa third set, dikit ang laban at ilang beses pang nagtay ang score ng dalawang teams. Sa huli, hindi nagiba ng EAC Generals ang depensa ng Perpetual Altas. Wagi ang Perpetual Altas, final score 29-27. Nakuha nila ang 4-peat championship title. Gumawa rin ng kasaysayan ng Perpetual Altas sa NCAA Men's Volleyball bilang may pinakamaraming championship title na umabot na sa 14. Itinanghal na Finals MVP si Jefferson Marapo.
Kinakabahan din ako kasi dumikit yung kalaban namin. Pero yun nga, sabi ko sa mga kasama ko, walang bibitaw yun. Tiwala lang.
Sobrang sarap sa pakiramdam kasi yun talaga yung gusto namin mangyari, yung makuha namin yung 4-peat tsaka yung 14 times na NCAA champion.
Sa Women's Finals Game 2 naman, nagharap ang defending champions na College of St. Benilde Lady Blazers at ang Colegio de San Juan de Letran Lady Knights.
Graduating player kasi wala na siyang playing years.
Sa first set, patindihan ang depensa at opensa. Pero dahil sa magandang play at pinakawalang attacks, wagi ang Lady Blazers kontra Lady Knights. Final score 25-18. Nagtuloy-tuloy ang momentum ng Lady Blazers sa second set at pinataob ang Lady Knights sa score na 25-17. Sa third set, di na nagpaawat ang Benilde Lady Blazers. Itinodo na nila ang lahat hanggang sa makuha ang championship kontra Letran Lady Knights. Final score 25-18. Naidepensa ng Benilde ang korona na wagi bilang three-peat champions. Finals MVP si Gail Pascual ng Benilde Lady Blazers.
Siguro yung naging advantage namin, ang tagal na namin magkakasama. Since first year, magkakasama na kami. Yung connection namin sa isa't isa, yun po.
Bukod sa mga opisyal ng NCAA, dumalo rin sa awarding ceremony at nanood ng finals si GMA Senior Vice President and Head for Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso.
Because of the preparation of the team, kaya nakuha nila, na-maintain nila yung ganitong number of championship, very successful in terms of the competition. Pagpapasalamat sa mga kasamahan ko sa Mancom, salamat sa suporta rin na ibinigay ng NCAA Policy Board.
Ito ang unang balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.